Mula pagkabata, sanggang dikit na ang magkapatid na Rechela at Lynette.
Moadto mig sapa, maligo, nya nay makasagol nga bata nya kuan si awayon nya mulaban ko.
Hanggang sa bumuo na sila ng sariling pamilya, hindi pa rin sila mapaghiwalay. Sina Rechela at Lynette kasi magkasama pa rin sa iisang bahay. Hating kapatid sa mga gawain,
Puli-puli ra mig luto sa akong manghod.
pati na sa iisang lalaki. Sina Rechela at Lynette kasi naghahati sa pagmamahal ni Tonton.
Schedule tagtulo ka gabi eh. Lunes kang Gingging, hantod sa Miyerkules, sa Huwebes kang Linit, hantod sa Sabado.
Si Tonton kasi hindi lang minahal si Rechela, kundi pati na ang kanyang hipag na si Lynette. Magkapatid, magkahati, magkaribal.
Tingal na.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So napanood natin itong video dito sa K M G S na kung saan ay uh, nangyari ito sa Surigao na pinagsama ng lalaki ang na bilang asawa niya ang dalawang magkapatid. So pwede ba ito sa Islam o hindi? Okay. Uh, sa Islam hindi pwede. Hindi pwedeng magkasabay na asawa mo pareho ang magkapatid. Sabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Ang pagsamahin ninyo ang dalawang magkapatid bilang asawa ay hindi pwede maliban sa mga nakaraang nangyari na sa panahon ng kamangmangan. Pero sa kasalukuyan ay hindi na po pwede na pagsamahin bilang asawa mo ang magkapatid na babae. Pinahihintulutan lang ito kung namatay yung isa o hiniwalayan mo yung isa. Dito lang pwede ito. Halimbawa, nangyari sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na si Uthman bin Affan ay naging asawa niya ang dalawang anak ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na si Ruqayya at si Ummu Kulsum. So naging asawa muna ni Uthman bin Affan si Ruqayya. Kaya nung namatay si Ruqayya, namatay sa labanan sa Badr, ang sunod na pinakasalan niya ay si Ummu Kulsum. So walang problema na pakasalan mo ang kapatid ng asawa mo kapag namatay yung misis mo, then pakakasalan mo yung kapatid ng asawa mo na namatay, o kaya ay kapag hiniwalayan mo ang misis mo, tapos gusto mong pakasalan yung kanyang kapatid, yung bunso niya o yung ate niya, wala po problema doon.
Ang mahalaga ay matapos muna yung idda. So ano yung idda? Halimbawa, mayroon kang pinakasalan, o mayroon kang, halimbawa, pinakasalan, tapos yung ate niya o kapatid niya is asawa mo ngayon, then hiniwalayan mo. Then pagkatapos mong hiwalayan yung kapatid niya, gusto mong pakasalan yung kapatid niya ngayon, yung ate niya o yung bunso. So anong gagawin mo? Pwede na bang pakasalan agad pagkatapos ng hiwalay o hindi pa? No, hindi pa pwede. Kailangan matapos muna yung idda. Ano yung idda? Uh, pagkatapos mong hiwalayan yung kapat yung asawa mo, kailangan kung siya ay nagre-reg, nag, uh, may regla o may dalaw, kailangan matapos muna yung tatlong dalaw niya. Pag naging dalisay siya sa tatlong dalaw niya, then at hindi mo binalikan, dito pwede mo na pakasalan yung kanyang kanyang kapatid. Kung wala namang dalaw, ay tatlong buwan ang hihintayin mo bago mo uh, pwedeng pakasalan yung kanyang kapatid. Yan ay kung buhay. So, ibig sabihin, hindi agad-agad na pagka hiwalay mo, eh, pwede mo na pakasalan agad yung kapatid. Hindi po. Kailangan matapos mo na yung idda. Ang idda, yung panahon na hindi mo na, hindi na siya matatawag na asawa mo. Uh, kung namatay naman, ganun din. Kung namatay naman, uh, matapos mo ng idda, o I mean, pag, uh, pagka namatay, so pwede mo nang pakasalan yung kanyang, ang kanyang uh, kapatid. Kapag namatay, ay pwede mo nang pakasalan ang kanyang ang kanyang kapatid. So, ang hindi pwede yung ganito, ang hindi pwede yung ganito sa video na napanood natin na magkasabay na asawa niya yung magkapatid. So, haram po yun at bawal po yun sa Islam. So, kailangan niyang hiwalayan yung huling asawa niya. Kailangan niyang hiwalayan ang huling asawa niya. Bakit? Kasi kung sa Islam ito, invalid, invalid ang kasal niya sa pangalawang asawa niya na kapatid ng misis niya. So, hindi pwede. Maliban kung hiwalayan niya muna yung una at pagkatapos ng idda, saka niya pwedeng pakasalan yung kanyang kapatid. Pero sa ganitong sitwasyon po, invalid po ang kasal niya sa pangalawang asawa niya na kapatid ng misis niya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.